Ma'am, ma'am, ma'am! Ma'am! Payong mo. <laughs> Sige po. Yo, good morning sa inyo lahat mga paps. Sakto six, pinasukan tayo ng book. Papunta ito ng Q U B, two hundred twenty plus lang yung fare nito mga paps. two hundred fifty na lang mga paps. two hundred fifty meters yung pick up look. Hello, good morning ma'am. Andito na ako sa may ano ma'am, sa may court. Apo. Okay, sige po. Ingat po. So yun mga paps, andito na tayo sa may pick up location. nineteen kilometer yung drop off natin mga pap.
Head Tom Bahay Palmera.
Covered court. Saan kaya banda yan si madam? Dito na lang tayo mag-intay sa kay ma'am. Shower cap ma'am. Yung bag niyo ma'am, saka okay na yun, sa gilid niyo na lang.
Head southwest Tom Bahay.
Ang layo nito ma'am, no?
Hmm.
nineteen kilometer. Lagi kayo nagjo-joyride ma'am?
Pag late na ako.
<laughs> Ay, pag late na. <laughs>
Kaya pag hindi siya pwede
Ah, sige po. Sige, sige ma'am. Okay na. Alright mga paps. Oh, yari. Eh, yari. Grabe traffic. Sobrang traffic. Pag ganito araw-araw ang traffic, hindi na ako babiyahe. <laughs> Opya.
Ambon na malakas. Buti nga may kapote ako eh. <laughs> Basang-basa ka sana. Eh, binigay ko na nga sa iyo yung ano ko. Okay na yun, ako na lang magpapagpag.
Nabasa yung paa ko.
<laughs> Buti hindi ka nakasapatos talaga, no? Pwede mong tanggalin mo na yung medyas mo niyan. Kung nakasapatos ka, basa sapatos mo.
Ah, grabe.
<laughs>
Thank you, kuya.
Sige. Magkano ba yan? two hundred?
Three, two, three, four yata eh.
Oo.
Kuya nga, pakawak. Okay na yun.
Okay na to. Thank you, ma'am. O, diba? Hindi na basa pantalon ni mama. Tatanggalin na lang ni madam yung kanyang ano. Tanggalin na lang ni madam yung kanyang uh, medyas. Ay, nako. Ulan ka. Ulan ka. Papasok kami. Una lang, may basahan tayo dito. Ulan ka lang. Papasok kami. Oh, lumakas bigla yung ulan. Sa may parting north banda, wala, walang ulan doon. Ma, ano doon, ayun oh, maliwanag. Dito lang talaga sa may Quezon na to, pa Manila yan. May ulan. Grabe. Grabe siya eh. So yun, na-drop na natin mga paps yung ano, ating pasahero. So bali, magwi-waiting na lang tayo dito ng pasahero sa may Q-Hub na to. Ah. Basa ako. Oh, basa yung ano ko, baliw. Hindi ko pala na ipasok ng maayos to. <laughs> Eh.
Basa. Lahat. Pati pantubos, basa. Wala na tayong magagawa nito, maulan talaga. Kaya, <coughs> basa rin yung pantalon ko pambaba eh, oh. Kagandahan lang dito sa automatic ng mga paps, hindi masyadong mababasa ang ano mo, hindi masyadong mababasa yung sapatos mo o kaya pantalon. Kasi nakukuberan siya ng flyrings. <laughs> Ito, kagaya nito, malapad tong P C X, oh, di ba? Pag tama rito, hindi, hindi kaagad didiretso sa pantalon natin. Di ba? At least, oh, tingnan mo, ang lakas ng ulan pero hindi siya nabasa na masyado. Konti lang. So ngayon, susuotin na natin tong pantalon natin para hindi tayo talaga mabasa na tuluyan. Kasi malakas na yung ulan eh. Hubadin na lang natin mamaya ito dun sa bandang hindi na umuulan. Opya. So dun sa mga riders, ingat-ingat tayo mga paps sa biyahe. Dahil malakas ang ulan dito sa may parting Manila. Umulan na naman mga paps. Dumilim na naman ang ating kapaligiran. Ay. Wala akong magandang pang-cover dito sa aking ano, sa GoPro ko. Nilagay ko kasi dito sa ano ko, yung bago. Dito sa may cellphone. So ayusin ko yung pagkaka-cover. Nabasa kasi yung loob eh. Ayan o, basa. O, diba? Ayusin natin. Ay nako. Wala na tayong pampunas na tuyo. Basa to banda eh, no? O, diba? Basa. Wala tayong magagawa sa panahon na to mga paps kasi talagang makulimlim at saka umuulan talaga. So ayan, basa pa rin eh. Bali ang gagawin ko, papalitan ko na lang to. <laughs> Lalagay ko na lang sa GoPro to. Tapos ang ilalagay natin dito sa cellphone natin, ito. Pwede. Basa eh. Ay magagawa.
So yun mga paps, nakakuha ulit tayo ng book.
Kuya, kuha ka one fifty?
Ha?
one fifty.
Hala, abot kaya?
Abot yan.
Ko alam. Hindi ata abot ma'am eh. May Gcash ka?
Opo.
Send ko na lang yung Gcash na fifty.
Doon na lang po sa number ko.
Oh, yung nandun. Ito, wait lang. I-send ko lang ngayon. Basa lang yung ano ko eh. Okay na ma'am. Thank you ma'am, ingat. Basang-basa si ma'am. <laughs> Good luck ma'am. Complete na natin ito mga paps. Magkano yung fare nito? Alam ko one hundred twenty-nine. one twenty-nine lang yun eh. eighty-eight. Kamias. Ang layo. Hmm, ninety-five nga lang yun eh. Ginawang one fifty ni ma'am. Oh, thank you ma'am. Basang-basa sa ulan. Lang, basang-basa na yung sapatos natin mga paps. Palit tayo ng battery sa ano, gas station. Oh, ba. So yun mga paps, nakakuha tayo ng pang ilan ba natin yan? Pang-apat pa lang. Ah, ang daming pumapasok ng mga ng books mga paps, kaso hindi ko lang kinukuha. Kasi matatraffic yung mga lugar na pag-anuhan, pagpipick upan. Ay, pagdadrapan pala.
Enter Geologic Avenue Central
Paano nabasa to?
Lagyan ko ng plastic mga paps. Hindi ko alam ba't nabasa. Tara ma'am. Una ka ma'am. Para hindi ka mahirapan. Naka-short ka naman ata yun na ma'am. Oops. Ah. Oh.
Oo, sa Eastwood din.
Saan banda tayo ma'am?
Sige lang, diretso. Sa may parang simbahan. Tapat ng
Dito na lang.
Tama.
Opia.
Yung kasama ko, Eastwood lang din.
Ah, sa Eastwood lang din.
Best friend ko.
Mm.
Yun.
Opia.
Diba, hindi naman umulan dito. Sarap tuloy.
Ako, ako na lang mag-aayos ma'am. Oh. Ako na, ako na ma'am. Para hindi mahila paloob yung ano. <laughs> Chuchu. Buti na lang huminto-hinto pero parang babagsak ulit.
Ano yan?
<laughs> Parang babagsak ulit yung ulan.
Ulan?
Mm.
Okay, thank you.
Okay na yun. Sige ma'am. Thank you. Alright. Na-drop na natin mga paps yung pang-apat natin na book. Pasig. Nakakuha tayo mga paps. Nakakuha tayo ng panglimang book natin. Pasig lang din. Dito lang din. Pasig Cainta. Cainta. Hindi na kayo mag-shower cap sir. Hindi na. Ayan, ilalagay ko na lang sa ano sir. Akin na muna. Dito natin. Ah, grabe yung ulan kasi. Nakakaurat eh.
Head south towards Turn right.
Oo nga po eh. <laughs>
We're on the fastest route despite heavy vehicular traffic. You should reach your destination by
Oo, pagbaba. Bigla pang lumakas yung ulan. Kala ko hindi na ano kasi medyo umaraw na kanina eh. Oo. Galing ako dun sa may ano, sa may Acewood. Nagbaba ako dyan sa may kabila. Lalim ang lalim ang lalim. Uy, nalalim dito banda. Okay, sabi nyo. Uh, eto sir, sa may ta, yan, yan, yan.
Thank you, kuya.
Hindi ka naman nabasa sir, no? Ay, dun sa may ano, no? <laughs> Sa ilalim.
eighty yun, ano?
Apo. Ayun. Thank you sir. Thank you po. one twenty. Galante si sir. one twenty yung binigay sa atin. Ano lang yun? Ah, magkano yan? Sana yung helmet natin. Ah, eighty ata. eighty plus lang ata yan. Tama ba? Ayun, eighty. Ginawang one twenty ni sir. Thank you. Thank you, thank you so much. Sa tip. forty pesos yung tip ni sir. Our goods in the woods. Ah, basang-basa na yung ating mga gamit. Mga papsi. Ganun talaga, maulan eh. Alam nga, tuyong-tuyo ka sa ulan.
Ah, okay. Nakita ko na kayo, ma'am. <laughs> Ang layo, ma'am. <laughs> Ang layo ko pala. Doon kasi ako banda sa kabilang highway eh. Mamaya mo na suotin yung kapote, ma'am, no? Hindi naman na umuulan eh. Ay, ano na lang, suotin mo na lang tong ano, ma'am, kasi medyo nabasa na yung...
Kuya, pwede malagay yung payong dyan, kuya?
Oo, pwede yan. Medyo nabasa na yung ano ko eh, yung helmet. Suotin mo na lang tong ano, shower cap.
Wala, kuya, parang ako, alam, hindi na ako
<laughs> Sige lang, ano, hatake mo.
Parang hairnet siya, kuya?
Mm. Grabe, basang-basa na yung ano, helmet. Mamaya mo na lang itaas to.
Okay po.
Dito kayo galing, ma'am?
Opo.
Mm, tapos pauwi na kayo.
Diyan po ako, ano, nakatira.
Tapos pupunta ka ng office.
Opo.
<laughs>
Mag-e-enroll na po kasi ako eh.
Mm, okay.
Ingat, kuya. Okay ito, kuya?
Oh, okay na yan, ma'am.
Pwede na po.
Sige lang, sa sakay ka na.
Kuya.
Hmm, wait lang. eight minutes, ay eight kilometer.
Head east on F. Banag toward San Francisco Street.
Babalik tayo. Tama, babalik. Okay na, ma'am. Pag umuwi ka, ay pag pumupunta ka doon, lagi kang nagaganito, joyride. Turo ko sa iyo kung saan ako galing. Pag dadaan tayo doon, tingnan mo, ang layo. <laughs> Pabal.
Sa labas, nakalay ng seven eleven eh.
Mm. Diyan ako bandahin na ano eh. Pinapadaan.
Ay, malaking kuya, kuya.
Ito nga yun. Doon pa ako galing.
Dito, kuya?
Ha?
Nakarating na kayo dito?
Di sa lugar na to?
Oo, dumaan na kayo dito kanina?
Oo, nung tinuro mo, ay hindi, nung kanina pa nung nagpabalik-balik ako doon banda, ito hindi ko pa nahahanap. Meron kasi din doon yung sinasabi mo pagbaba, may kakal ano, may may dala, may daan na kaliwa kanan. Doon ganun din.
Ah, doon sa kabila.
Mm, doon pa. Kung hindi pa ako nakapagtanong talaga doon sa isang tricycle, hindi pa ako mapapadiretso diyan.
Oo, mga tricycle kasi ako dito, kuya.
Oo, kasi yung ibang tricycle, ibang pace eh. Parang pace-pace kasi sila dito eh. Okay.
Kuya. Kuya, pakita mo na.
Okay. Yung I D mo, iniwan mo doon, no?
Yan na muna, kuya. Yung I D ko. Paglabas mo na makukuha yan, ma'am. Saan to?
Ah, sige.
Sir, ba, ay ma'am, yung iba may bukas na una. Yung pangalawa ito, yung may dilaw na karatula.
Basa yung joyride natin. Uwi. Ma'am, ma'am, ma'am! Ma'am! Payong mo. <laughs> Sige po. Hindi ko na isara yung box ko. So hanggang dito ko na lang muna siguro tatapusin yung aking vlog mga paps. Katapos na naman tayo ng isang uh, episode. Isang vlog na naman ang natapos natin. So hanggang dito ko na lang muna tatapusin mga paps kasi malulubot na yung GoPro ko. Ubus na yung battery ko mga paps. Dalawang battery ko, ubus na. Yung isang battery ko kasi, tatlo sana to, yung original, wala na. Ano na, sira na. Lumobo na, baka madamay yung camera ko. Kaya yun, wala. Hindi ko na gagamitin yan, baka masira pa yung camera ko. So ito, sixteen percent na lang. Kaya magpapaalam na ako sa inyo mga paps. Sa, maraming maraming salamat sa lahat ng sumama sa biyahe ko ngayong araw na to. Ingat tayo palagi lahat mga paps, lahat ng rider, lahat tayo, ingat tayo palagi sa bawat paglabas natin. So hanggang dito ko na lang muna tatapusin. See you next vlog mga paps. Bye bye. Bye bye.